Ano ba ginagawa mo? Nagliligo, nalalaba? Ano ginagawa mo? Ano ginagawa mo? Ligo, laba? Ano? Ligo, laba? Ano yan? Tama na, tama na, tama na, tama na. Halika na. Arlan, kunin mo yung tuwalya. Arlan, kunin mo yung tuwalya. Tama na to. Ah, hindi, hindi, hindi. Hindi, Arlan, hindi, hindi.
Tama na, tama na, tama na, tama na, tama na.
Arlan. Tinitignan mo yung akong tuwalya.
Ang mo ito.
Arlan, kunin mo yung tuwalya. Tama na. Tama na yun, tama na. Ay, hindi, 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 hindi. Hindi, oo, hindi. Naku po!
Tama na, tama na, tama na, tama na, tama na, tama na, tama na.
<laughs>
Ayun, ay, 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 tubig na tayo sa tinda. Tayo sa tinda, tama.
Wala mo nga naman.
Tama na, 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 tama na.
Wow, mami.
Naliligo ka na.
Oh, tama na, tama na, tama na, tama na. Ito ni Talia, tama na.
Kaya na bola. Kami pa tayo mo dito, ba't diyan pa tayo?
Tama na.
Ah!
Tama na, tama na, tama na.
Sabi mo hindi. Sabi mo kay Arlan.
Ano ba nang sinabi namin?
Oh, tama na, tama na, tama na.
Sabi mo kay Arlan hindi.
Tama na, tama na, tama na.
Arlan, baka mabitawan mo.
Ano ba ba tama? Subsob! Hindi.
Dahan-dahan na, madapa ka.
May kasama ka, nandito naman lahat. Ano dito tatanda?
Maligo ka na, bilisan mo. Oops. Pinapatay mo na. Maika, no, no, dala. Baka masubsob ka.
Huwag mo nang galawin niya, masusubsob ka. Huwag, sasarado na. O, ayaw mo naman pala eh. Magbuhos ka na. Buhos mo sa sarili mo.
Kaya mama, eh. Maligo ka na. Maligo ka na. Wala! Ay, nakamagati yung washing machine. Ang kalang ko.
Dito binubuhos mo.
Mga machine, sinabi mo, lagay sa washing machine. Kulit ka. Ayan eh.
Maligo ka na. Pumasok ka na dyan sa batsa.
So, takto ka na kasi.
Diyan ka na sa loob ng batsa. Dali. Pasok ka na. Hubad mo yung tsinelas mo. Hubad.
Ulit matik kasi.
Pasok. Dahan-dahan, ah. <laughs> Patay. Tita, isa pa.
Wala pa tayo yan. Sira ako ng magagawa sa akin. Ang dapat sa tawag sa pinag ko sila. Sa tawag sa tawag sila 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 sa tawag sa sila. Sa tawag sa sila. Sahod!
Maligo ka na, bilisan mo.
Ito kasi si mama ang tawag na.
Upo ka na dyan, upo ka na. Yan. O, magpasag ka na, pasag. Langoy, langoy. Bitawan mo muna yung tabo. Lumangoy ka dyan. Dali. O, langoy na. O, langoy.
Landong balu. Landong balu. Landong lulugalu.
Ah, naglago.
Lando Balu. Ito ang si Lando. Lando. Luga.
Tuksoin mo, dali.
Si Lando ay. Si Lando ano?
Tuksoin mo, dali.
Si Lando ano muna? Si Lando ay. Isa. Si Lando ay um. Pilipino. Si Ini ay. Si Ini ano? Si Ini ano? Si Ini ay ano? Tama, mahulog ka doon, no?
Tama na, upo ka lang, upo ka lang, malalaglag ka.
Mamaya. Hindi, hindi, hindi pa. Kasi sisikan doon.
Wala na kasi lalaglag.
Kaya nung nagawa ko sa lupa siya. Ay, hindi pa kasi hindi nagkakasya.
Tama na! Upo ka.
Tapos, tapos.
Lagot ka, Lando. Upo ka lang daw, upo.
Wala na Lando.
Tita, hindi balance ang lagay ng patsa. Baka pag lumagin dito. Ay! Tita!
Umayos ka.